Pumunta kami sa Carrefour. May nagbinta ng bulaklak. Inalok kami ng bata. Ayan oh. Kumuha kami isang five euro mga guys. five euro po yan. <laughs>
driehonderd pesos.
three hundred pesos sa Pilipinas. Kasi inalok kami. That's for, uh, ano da? Foundation of
Chiro, hè.
Akiro. That was for the Chiro is a name of the sports.
Jeugd. Nee, jeugd, hè.
Mm, but they're, they're doing sports also.
Dat is uh, entertainment. Dat is...
So, ang ganda din. Maganda siya. Pero five euro po yan. Pero parang ano yan, in a good heart. Hindi talaga yan negosyo na negosyo. Pero mga guys, yung ulan oh. Paparating na. Nagbabadya ang ulan. Doon din oh. Banda roon. Maupo-upo muna kami dito. Maya na kami uwi. Mag-upo-upo muna kami kasi bira lang naman tayong lumabas. Pero dito sa tabing ilog mga guys, ayan oh, linis. Tambay-tambay. Cute. The dog, so small. Cute ng aso, ang liit.
Ja.
Ang cute ng aso. Sobrang liit niya. Ayan siya, oh. At sa banda roon. Aba. Parang walang ulan. Pero dito sa kabila. Ayan, maitim na, oh. Kukurukukuk. The Hopi bike is weg. Lamal weg.
Ja.
Naubos yung bike.
Hier staat nog één.
Yeah. Yan ay eskwelahan yan dito mga guys. Hmm, tingnan mo yung ibon, palakad-lakad lang. Walang nakikialam. Pag doon sa atin, pulutan na yan. Ginawa na yan pulutan.
Yeah? Because the no, not enough uh, food uh, in your body. You want to go on and eat?
Ja.
Mm. Yeah, here is nice. Feels good. The air. <laughs> But the sun, the sun is there.
Ja, de car.
Andun yung araw nagtatago. Where? Ah, yeah. She don't work. Dope, I think. Ang mga ibon, palipad-lipad. Basta, sarap lang magtambay dito mga guys. At panoorin yung ilog. Ayan oh. Ilog doon oh. I go closer to the flowers.
Ja, doe.
Ay, yung bulaklak din doon oh. Patapos na yan. Sa, sa mga dekorasyon dito. Gusto ko lang lapitan yung bulaklak. Ang ganda. Mayroong red, mayroong purple, mayroong yellow. Ayan oh. Mm-hmm. Ganda. At doon yung ilog. Yung tulay. Ayan mga guys, share ko lang sa inyo. Para, para nandito na rin kayo. Tingnan mo yung ibon. Ayan oh. Ibon ba yan? Duck. Ah, ayan, nag-show up. Nagpapakyut din. Nagpapakyut din siya. Mm. Ayun, oh.
Sarap ng simoy ng hangin. Kasi ano na, September. Autumn. Autumn na. Tapos na yung summer. Kaya lahat naka-jacket na ng makapal. Pero kapag winter, mas makapal pa. Kasi mas malamig pa. Hmm, ngayon, ang, yung iba naka-t-shirt pa nga eh. Kaya pa nilang lamig. <laughs> Ayan yung aming bulaklak. Ayan ang bulaklak na nabili namin ng five euro.
I give you back.
<laughs> Warum? You don't have to do that. Ik krijg terug from daar. Give me back.
Ah, ja, misschien.
<laughs> Miskin, that's, that's automatic. Ay, yung clouds doon, oh. Sabi niya, balikan daw ako ng five euro. Okay lang yun, oy. Bakit kaya may stoplight? Yung tulay mayroong red light. Yung kagaya din sa ano, red light sa street. Ayan, oh. Mayroong red light. Pag may dumaan kasi na boat. Ayan. May traffic light din sa ilog. Hmm. Sarap lang mag tambay-tambay, manood ng mga nagbabike, manood ng mga dumadaan. Tararararan. You can sit down here the whole day, <laughs> looking to the sky. Looking to the sky. Kasi yung ulap, oh.
Elf uur moeten we er zijn morgen.
Uh, we start before eleven. Yeah. Can off before eleven. And we arrive there uh, before twelve. Yeah.
Ang mga ibon naglalaro. Ah, they're happy, I think, because the rain is coming. Yung mga ibon. Palipad-lipad lang sila. Ayan, ang dami nila, oh. This is a, a good, a good temperature. Ah. It's not really cold. It's not warm.
Ja. Ja, maar het is, het is straks was warmer.
Yeah. Mayroong magnanay, nagbabike. Ah. Mga bata pa, tinuturuan na yan magbike. Kasi sportive. Pero ako hindi ko talaga kaya magbike. <laughs> Imagine they also clean that, huh? Under. They have budget for this, huh?
Ja.
But <laughs> in our country, they put in the pocket. And the people sacrifice for the flood. They don't care, huh? The flood always... And the budget for the flood control is in the pocket.
Hm. Ja.
<laughs> By a private helicopter, a, a private plane, um, expensive houses in other country. Right? Ganyan kalinis. Oh, ganyan ang ilog dito, oh. Kaya hindi makaranas ng baha dito, guys. Kasi ang budget hindi nila binulsa, mga guys. Hindi nila nilagay sa bulsa. Talagang nililinis pa yan. Kinikiskis pa yung ilalim ng ano na yan, oh. Kinikiskis nila yan, nililinis nila yan, oh. Kaya ganyan kalinis. Ganyan dito, mga guys. Walang kurap kasi dito, mga guys. Kaya tingnan mo yung ilog, ang linis. Kasi ang budget, bastante ang budget. Ay, yung ganitong istruktura, o tingnan mo. Diba ang tibay?
Hindi, malalim ang tulay na yan, oh. Oh, di ba? Yan kami, upo lang, upo-upo lang muna kami dito. Papalipas oras, upo-upo lang muna. Yun lang mga guys, bye. Bye-bye for now.